Yeah. Hindi na naman kaming madaplisan kanina ng isang kupal na driver. Hindi ko lang na-video yung ano, hindi naka-on camera ko, sayang. Gilid na gilid na kami sa kanan na side, pucha. Pumilit pa rin umovertake ang ungas. Ambulansya pa naman yun. Dagdag sana yung pasahero niya. Pero siya yung isusugod ko sa ambulansya, hindi ako yung isusugod sa ambulansya. Kasi pag nabangga ako, bubugbugin ko pa yun. Hehehe. <laughs> Joke lang. Ayoko na lang isipin para hindi ako mainis. Enjoy na lang natin ang ating papunta sa Alabang. <sighs> Ayun lang. So, kita-kits na lang sa daan. Alright? Bye-bye you! Okay guys, ito pala, ang topic natin ngayon is since tong motor natin naka 1 year na, 1 year and 1 month na pala, didiscuss lang natin yung mga pinalitan ko. Tsaka kung ano na ba yung performance niya, kung ganun pa rin ba, may parang bumagal o ano yung sakit sa ulo na ano natin dito sa sniper natin. So, simulan natin sa mga exterior upgrades na nating pinalitan dito is yung side mirror natin. Ito, makikita nyo, ayan, ito. Yan. Nakaano pa rin tayo, yung parang Ducati. Ganito kasi, ito yung Nemo Ducati side mirror na nabili natin sa Shopee lang, Shopee. Tsaka kaya ko siya napili kasi parang parallel lang siya dito sa handlebar, sa grip. Kaya medyo clean look. Clean look siya, tignan. Hindi yung madaming mga nakausli, ganun. Kaso medyo makapal nga lang siya. Pero goods naman. So binawasan ko lang yung stem nito guys. Kasi meron tong parang adapter pa dito para mas tumaas ng konti. So ang ginawa ko, tinanggal ko lang yon, tapos ayan, ito na siya. In-adjust ko lang, pinasok ko lang ng konti. Pinasok ko lang to, ayan. Ginanon ko dito. Kasi yung iba nakalabas na ganun eh. Medyo pinasok ko lang siya para halos kapantay lang nung ano, bar end. Hanggang ngayon, goods pa naman siya. May silbi siya, kumbaga, yung may silbing side mirror. Nasanay kasi ako nung pag nagda-drive, nakikita ko yung nasa likod ko or nasa gilid, kaliwat kanan. Isa sa mahalaga yan kasi kung wala ring side mirror yung motor nyo, punit kayo sa LTO niyan, panigurado. Lalo na natsyempohan kayo na may checkpoint. Todas. So, yun yung una nating exterior looks, ang Nemo Ducati side mirror. Okay guys, so ang sunod nating i-discuss is yung step grill naman. Isa rin siya sa mga una kong binili kasi nga wala pa akong top box noon, so kailangan ng patungan. Nakita ko sa mga Facebook page gano'n, ang patungan ng sniper nandito. So kailangan may step grill ka para hindi magasgas yung matte na plastic. Ito. Ayan, itong baba.
Para pag pinatungan mo ng kahit ano, hindi siya magagasgas, di ba? Pero ano sobrang laking tulong nun kasi pag nag-grocery kami, wala pa akong top box nun, nakasampa dito sa harap ko, tas ayun eh, hindi na gagasgasan yung kaha ni CK. Tas may sabitan din yun ng ulam. Tinanggal ko pala siya kasi since may top box na rin naman ako, tsaka ire-repaint ko kasi siya kasi nakita ko kinakalawang na kasi mga nakaraang araw, tag-ulan, tas biglang iinit, tag-ulan. Hindi naman nakabilad yung motor natin, pero hindi talaga maiwasan yung ano eh, kalawang eh. So, ayun. Yun yung pangalawang exterior upgrade natin. Okay, so ito guys, ito na yung pangatlo nating upgrade sa nakalipas na taon, which is exterior pa rin to, exterior upgrade number 3. Ang ating RCB S2 V2 single shifter. Let's go! So, itong shifter na to, hanggang ngayon, goods pa rin, working, walang issue, solid. Kasi siguro dahil sa ano, kung sino yung nagkabit, maayos yung pagkakakabit. So hanggang ngayon, walang problema. Smooth na smooth, working. Lalo na yung preno sa likod, parang ganun, parang stock pa rin. Pero syempre, alam naman natin, if galing kang stock, tas nagpalit ka ng shifter, hindi maiiwasan na medyo hihina yung preno kasi hindi na ganun kalalim yung apakan mo ng preno. Pero goods pa rin. Minsan tinatry ko diinan yung rear brake, kumakaskas pa rin siya. Parang nag-i-slide kasi makapit. Ganyan. Hindi naman, basta nalalak pa rin niya. So syempre malakas pa rin, di ba? Tapos yung kasi ang napili natin dati is, ang pinagpipilian ko dati is yung full shifter, yung V7 or yung V2 na half shifter. So nag-go ako dun sa single shifter na medyo na maiksi lang kasi gusto ko low-key lang. Sa V7 kasi na full shifter ang haba. Though maganda yung angkasa nun, pero may nagsabi kasi sa akin, shoutout kay MJ, kay Edgeme, na sa katagalan daw yung apakan ng lang OBR sa likod ng full shifter is medyo lumuluwag, ganun, parang hindi na ganun ka-sturdy. So parang napaisip ako, sabi ko, sige, half shifter na lang bibili natin para maangas din ang itsura, clean look lang. Pero yung paa natin, malaki rin yung pagkakaiba niya kumpara sa stock. Medyo nakataas na siya. Tapos ito na nga, time kasi na nabili ko yung half shifter, hindi ko alam kung ano ba yung, meron pa palang isang single shifter na S1, yun yung race type naman. Hindi ko alam, hindi ko pa siya nakikita. Sabi ko, ano ba tong race 1 S1 shifter na to, race type, race type. Yun pala, yung pagkakaiba nun sa S2 is mas mataas siya. Tapos ginagamit talaga siya pang sa race type kasi Kahit mag-lean ka ng medyo lean, medyo masagad mo yung lean mo, hindi tatama sa semento or sa kalsada yung shifter. Kasi yung iba, kunyari, lalo na yung stock, pagka nilin mo yan, tas nag-overlean ka, sayad yan, sasayad agad yan. Kasi nga, mababa siya, medyo mababa siya. Hindi pala medyo mababa, mababa talaga. Tapos, itong S2V2, hindi pa naman ako sumasayad. Pero kasi hindi rin naman ako nagbabanking ng malala na malupit. Di kasi ako marunong magbanking, so safety, safety lang. Ayun, so dami ko nang nasabi, pero yung sa S2V2 shifter natin, goods na goods. Goods pa siya hanggang ngayon, working. Medyo yung kulay lang, medyo natutuklap yung pagkaitim niya. Kasi syempre, naapakan ng sapatos, sa katagalan na rin, isang taon na rin. Ayun. Tapos, itong ano natin, itong S2V2 shifter ko, yung gamit nating passenger footrest dito is yung stock pa rin. So, ang nangyayari, paa ng OBR ko, magkadikit yung paa namin, parang kung dapat medyo naka-atras yung paa niya para hindi siya tumama sa paa ko. Or dapat nakaabante yung paa ko or nakapaganon para hindi niya matama. Kasi pag parehas nakaganon yung paa namin, salpukan. Lalo na, kunyari, naka-white shoes kami parehas, dumihan lagi, lagi nag-aapakan, lalo na pag maputik, parang gano'n. So, ayun, ganun lang. Kaya, bala ko, ang gagawin ko na, ang pinag-iipunan ko ngayon is bibili ako ng S1 na single shifter, yung race type. Medyo mataas siya, mounting. So, kunyari ito, nakaganito yung paa ko. So, pag nag S1 ako, siguro nakaganito na. Medyo tataas ng ganyan. Tapos, ang bibili nating passenger footrest, yung nakikita ko sa mga naka-street GP, is yung rider. Stock ng Rider 150 carb. Tapos, meron tayong bibiling bracket para hindi siya tawag doon? Para umabot, ganun. Tsaka para may pagsalpakan yung passenger footrest natin na pang rider. Right? Ayun ang pangatlo. So, ayun. Pangatlo yun. Ang pang-apat natin, walang iba kundi ang racing seat Jeremy Tandog. So, dito, may vlog na rin naman tayo nito. So, yun lang. Ang review natin sa kanya, ang hatol natin is goods. Ang kinuha ko pala sa kanya is racing seat na flat seat kasi meron yung may OBR na type. Pero ang kinuha natin yung flat seat lang. Okay siya, magaspang, makapit. Tapos, yung hump is banggaan din. Pwede mo rin siyang banggaan ng tuhod mo. Parang ganito. Yan o, nakaganyan. Ipitan mo ng tuhod. Ayun, so tsaka kinuha ko rin yung feedback ni OBR natin kasi nung nagpalit ako, iniisip ko rin na shit, manipis yung ano, yung upuan sa likod, baka mangalay si OBR, baka mangalay yung puwet. Pero based naman sa review niya, okay naman. Wala naman daw issue. Goods pa rin, parang walang pinagbago. So yun yung pang-apat nating upgrade. Tapos na tayo sa pang-apat, ito yung panglimang upgrade natin. Actually, 5 and 6 to combo. So ang ginawa natin is, nag-upgrade din tayo ng pipe at saka ECU. Siyempre, pasok pa rin siya sa outer.
Sa exterior looks or exterior ng ating motor. Pipe and ECU. Ang pipe natin, UMA V3. Tapos ang ECU natin is UMA M9 ECU naman. Yon. Tapos tinono siya ni JCP Racing, ni Sir Cloyd ng JCP Racing. Solid yan. Sa mga taga Rizal dyan, alam nyo na, dyan na kayo kay Sir Cloyd magpatono. Hindi kayo magsisisi. Pero ayun, so after nating mapatono ng ayos, ma-AFR, palit ng ano, parang matiming yung, matono yung ignition, timing, tapos yung, ano pa nga ba? AFR, yun, tapos yung fuel, fuel nga ba? AFR, tsaka yung ignition timing, yun. Ramdam na ramdam talaga yung performance, guys. Though medyo, yung sa gasolina natin, parang pumapalo na siya ng mga 200, ano ba yun? 200 liters nga ba yun? 200 km max na yun bago ako full tank natin umabot ng 200 kilometers, ganun. Pag nagpatono ka ng ECU, nagpa-adjust ka ng AFR mo, expect mo magkakaroon ng performance ang motor mo. Pero wag mo na lang i-expect na mas titipid ang gasolina mo. Yun lang yun, ganun lang kasimple. So kung nagtitipid ka, stay ka na lang sa all stock. Huwag ka na rin magpalit ng pipe, huwag ka na magpalit, magpa-remap or magpalit ng ECU. Stay ka dyan sa kung anong makontento ka dyan. <laughs> Para tipid ka pa rin sa gasolina, di ba? Ganun lang kasimple yan, tropa! Yan ang 5 and 6 combo natin. Alright, let's go! Okay, so ito na yung pang 7 at 8. Combo siya actually. Isa to sa pinakamalupit na na-upgrade natin sa motor natin. Medyo hindi lang halata kasi same color, pero ang angas, umangas ang handling ng motor. Sobrang gumaan, ang laki ng pinagbago. Para sa akin ha. So, ito yung mags natin ng RCB SP500 at ang ating Diablo Rosso Sport na tires. So, ang sukat ng mags natin sa harap, 1.85. Sa likod naman, 2.5. Tapos, ang tires naman natin na Diablo Rosso Sport sa harap is 90/80 by 7 x17. Sa likod naman, 110/80 ata yon. 110/80 over 17. Yaw. Grabe, nung binlog ko to, putik. Pagkapalit na pagkapalit, nanibago ako sa motor, guys. Sobrang gaan, gumaan, parang yung motor na yun nagsasabi na, ihiga mo ako. Gumaan talaga siya kumpara sa dating stock lang. Yun yung pang 7 and 8 na upgrade natin. Let's go! Okay guys, ang pang 7, 8 natin na upgrade ata yun. Combo pa rin to.
Tama nga ba? Oh, combo. Kasi sabay ko rin ginamit, sabay kong binlog, tsaka sabay ko rin binili. In-install. So, yun ay itong ano, handle grip natin, tsaka yung lever guard. Yan. RCB parehas yan. RCB Nagamaki yung handle grip natin. Yung Nagamaki na to is parang tinulad siya sa mga samurai. Kasi parang samurai yung style niya eh. Nagamaki, yan. Japan. Pero RCB may gawa. Tapos yung lever guard natin, hard plastic siya, itong nasa gilid. Yan, RCB S2B2. Makikita nyo yan sa vlog natin. Na-upload ko na yan. So, check nyo na lang, guys. So, yun yung mga exterior upgrades natin. Okay guys, so ito na yung last part pala natin is yung interior upgrade natin dito sa ating sniper na si CK. Nagpalit tayo ng spark plug, Uma spark plug, tapos ng Uma ignition coil, yung plug coil. Tapos yung Uma Racing air filter. Yan. Yun lang. Overall, goods naman. Goods yung ano natin, mga isang taong motor natin na to. Nakakailang odo na tayo. Magte 10K na. 9876 odo na. So, goods. Wala, di tayo binigyan ng problema. Isa lang yung tensioner, <laughs> which is nandun sa previous vlog natin. So, ayun lang. Magpapalit pa rin pala tayo sa sunod ng brake pad sa harap tsaka sa likod. Tsaka yung cable, throttle cable and clutch cable, yan, papalitan natin yan. Kasi sagana naman sa change oil tong motor natin, so wala tayong dapat problemahin. Alright guys, so yun lang yung sa ano natin ngayon, vlog natin ngayong araw na to. Ito na ang ating shout out portion. Let's go!
Shoutout kay John Rabino, tropang S155CP, kay MVKI YouTube, kay Raymark, kay Jim Beam Coffee Bean, kay Idol Dream, shoutout kay Ellie, kay Bats, kay Nipol, <laughs> kay Pads, Rock Xavier Guzman, kay Patrick, Daniel, kay Okram, kay Spear, kay Bartender Cabrera, kay Terence, kay User, <laughs> kay Dapsy, what's up? Kay Gerald, shoutout tropa, kay Nash, kay Alabat Edgar, kay Brenda, kay Zaunit Kente, kay Arvin, kay Julsen ulit, what's up?
Pogi ng truck, biglang pasok wala. Sa kanila pala yun.
Bemilas, Asyong Reyes, John Kobe, Jan ulit, kay Jan, Biggs Moto, kay Gaming Guts, kay Tropang User Anonymous, AJ De La Cruz, Louie, what's up?
Makina.
Kay Ryan, kay Ordiales Samuel, kay Jason, kay Idol Jin, Kuya Jin. Let's go!
Okay guys, dito na natin tatapusin yung vlog natin. So sana may natutunan kayo. Ayun lang. So kung may tanong kayo, mag-comment. Huwag kayong mahiyang mag-comment. Tapos like nyo na rin tong video. Dislike nyo kung ayaw nyo. Tapos huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Tapos sa Facebook rin pala guys, meron din tayong ano, may page din tayo sa Facebook. Minsan doon ako nagpo-post ng mga picture, mga reels, ganun. Mga short videos lang. Ayun, so ayun lang. So happy Saturday. Ride safe always guys. ByroamsTV signing out. Let's go! Woo!